Facciamo selfie! <laughs> What's up sa inyo mga chong? Ngayon papunta kami ng Mariano Comense. Kasama namin sila Christian, Mateo. Malapit na kami, papunta na kami doon. Ito na yung lugar. Grabe. So yun, kita-kits tayo doon. Wala naman ganun pupuntahan, talagang papawis lang talaga. So enjoy the ride, ang ganda ng lugar pa. Ha, hindi pa. Nag-vlog lang. Lamig. Si Teyong salubong. Okay lang yan. Sa una yan. Uy nga, hindi ka sumemplang nung una eh. Ay, oo. Pero ganoon talaga yan. Okay lang. Pagod na pala siya eh. Pinupunta naman natin sa bahay. Diyan. <laughs> Nasa likod natin si ano? Jada.
What's up sa inyo, mga chong? Ngayon, nakarating kami ng Mariano Comense. Grabe, naligaw. No. Yung navigatore sa bahay mo. Sa sentro. Nilagay ko sa sentro. Dito. So yun po, no? Woo! So yun po, no? Pupunta na kami. Pabalik na kami ng Milano. Eh, nakarating na kami sa bahay ni Jada. So tinatawanan ako ni Mateo dahil nagba-vlog ako. Masari dito, hey! Woo! <laughs> So grabe, ang saya nung ride na yun kanina, medyo ano lang, tranquilo. Tapos ang ganda ng lugar, papakita ko sa inyo mamaya yung itsura ng lugar. Grabe, ang sarap ng brioche. Grabe, mga chong. Doon sa dulo. So yun po, no, subukan namin yung ano. <laughs> Subukan namin mula Mariano Comense papunta ron sa ano, pauwi ng bahay, pero dadaan kami ng Monza. Ito yung daan. Tinatawanan tayo ni Mateo. <laughs> Milano Monza. So yun, mga chong, malapit na kami sa Milano Monza. <laughs> Milano Monza. Yung direction ng cycleway dito eh doon sa ano, sa may Monza. Kaya tara na, pupunta tayo doon. Papunta ng Monza to. Grabe ang ganda, ang haba.
Eh, ito na nga. Dito na kami sa Monza, grabe. What's up sa inyo, mga chong? So yun, nakarating na kami ng Monza. Tapos sa susunod, pauwi na kami ng bahay. Mula Monza, papunta Milano naman. So yun, enjoy the ride, guys. Ikot-ikot lang tayo rito sa palasyo. Punta kami dito sa Monza, hindi inaasahan, nagpapunta kami bigla dito. Sakto, ang ganda ng panahon, biglang uminit. Kaya ayos. You know? <laughs> Biglang uminit. Kaya grabe ang saya. Saya ng Giro na to. Tatlo kami. Dati magkasama lang kami, dalawa lang kami ni Christian. Ngayon, kasama na namin si Mateo. Babalak din bumili ng road bike. May kasama na kami. Siya gagawa? Ano, custom made pala. So, sabi ni Christian, siya raw gagawa. So, custom made. Medyo mas mahal yun, di ba? Medyo mas mahal yun. Mula Mariano Comense hanggang dito, Monza, tapos papunta na ng Milano. So, dalawang tourist spot yung pinuntahan namin. Ayun, ayos. Pauwi na kami. Dun, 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 dun. Kasi tama siya. Wow! Mr. Wow, ako'y napapawaw.
Yan.
No, vabbè, possiamo tornare anche indietro. Di là, cioè di là poi è finito il parco.
Grabe mga chong, ito yung autodrome.
Di là siamo dritti, è finito il parco. Dai, torniamo da dove siamo venuti lì. Era solo per vedere l'autodromo dentro.